Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Patuloy na inuulan ang ilang bahagi ng Western Visayas dahil sa hangin habagat na pinalakas ng bagyong Goring. Kabi-kabilang baha ang naranasan doon. Darito ang unang balita.
Sa gitna ng matinding baha, ikinasal ang labimpitong pares sa isang simbahan sa Oton, Iloilo. Ang ilan sa kanila, sumakay ng tricycle at sinuong ang baha.
Grabe, sige lang miskan gaba pero dayon lang amon nga kasal nga ano. Eh at least mablessingan kami sa simbahan lang.
Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, binaha ang nasa dalawampung barangay sa bayan. Mahigit dalawang libong residente ang inilikas sa mga evacuation center. Perwisyo naman sa mga motorista ang mga binahang kalsada.
Nagbara ang pagwa sa aton nga tubi. May baluan naton sa Oton, ang baha naton diri may high tide kag low tide man.
Sa Iloilo City, binaha rin ang nasa walumpu't anim na barangay. Pinasok na ng tubig ang ilang bahay sa barangay Kalubihan. Ang ilang residente naman sa barangay Desamparados, piniling hindi muna lumikas.
Ano ginobra niyo, sir, sa mga gamit niyo da?
Gintang tong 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 lang namong sa mga tag-as eh. Kag nagputos na kami among bayo nga preparado nga kung mag-evacuate na eh.
Wala pa ako naghalin di, sir, how?
Di way pa madabot amon baba.
Nagsagawa ng rescue operations ang C D R R M O at Philippine Coast Guard sa barangay Sooc para sa mga residenteng natrap sa kanilang mga bahay dahil sa baha. Sa Bacolod City, mahaba ang pila sa City Health Office dahil sa dumaraming bata nagkakasakit bunsod ng masamang panahon. Tinatayang nasa mahigit dalawang libong pamilya na ang inilikas. Pinasok din ng baha ang ilang paaralan na nagsisilbing evacuation center gaya ng Mariano G. Medella Integrated School. Mahigit tatlumpung silid-aralan ang apektado ng mga basurang dala ng baha. May mga nabasa ring modules. Sa Antique naman, nagka-landslide sa ilang kalsada sa barangay Igbarawan sa bayan ng Patnongon. Kasunod ito ng naranasang katamtaman hanggang malakas na ulan. Nakitaan din ng mga bitak ang ilang kalsada sa mga barangay ng Igbukagay at Bongbongan Tres sa bayan ng Hamtic. Sa bayan ng Valderrama, iniligtas naman ng apat na residente sa barangay Canipayan na natrap dahil sa pagtaas ng Kangaranan River. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, apatnapu't anim na barangay ang apektado ng masamang panahon. Mahigit dalawang libo na ang inilikas. Ito ang unang balita, Bam Alegre, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
May panibagong karahasan na iniuugnay sa papalapit na barangay at Sangguniang Kabataan Elections. May unang balita, si Tina Panganiban Perez.
Ang pamamaril sa isang punong barangay sa San Jose, Libon, Albay, isa lang sa apat na posibleng insidente ng election-related violence na iniulat sa COMELEC sa pagsisimula ng election period.
Ito ay uh, matindi nating uh, binabantayan dahil may posibilidad na ito ay lumawak pa o maging lalong tensyonado ang sitwasyon sa mga lugar na yan.
Inaalam na raw ng COMELEC kung kasama ang lugar na pinangyarihan ng insidente sa dalawampu't pitong lugar na tinukoy at binabantayan ng P N P bilang election hotspots.
Makapag-take tayo ng immediate measure kaagad, uh, either number one, magdadagdag ba tayo ng puwersa ng A F P o P N P, o number two, ilalagay ba namin under COMELEC control yung mga lugar na yan.
Base sa datos na nakalap ng G M A Integrated News Research, sa pinakahuling barangay S K elections noong twenty eighteen, dalawampu't dalawa ang naitalang election-related shooting incidents at dalawang insidente ng illegal possession of firearms. Paalala ng COMELEC sa mga kandidato at kanilang mga taga-suporta, hinay-hinay lang. Hindi raw dapat gamitin ang karahasan para manalo sa eleksyon. Sa ikalawang araw pa lang ng election period, sabi ng P N P, may fifteen gun ban violations na silang naitala.
We will be intensifying our checkpoints uh, kagaya yung nangyari sa Albay. So uh, we will uh, look on uh, how the deployment was done, bakit nakalusot despite of these so many checkpoints na dapat uh, may mga uh, stricter implementation of this uh, gun ban eh, bakit may mga shooting incident pa.
Is there a failure in the implementation of gun ban?
Ah, hindi naman tayo naniniwala dyan. Talaga lang madaming matitigas ang ulo.
Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa G M A Integrated News.
Bukas daw si Pangulong Bongbong Marcos sa pakikipag-alyansa sa United Kingdom kaugnay sa seguridad at depensa ng bansa. Kasunod niya ng pulong ng Pangulo kasama ang Secretary of State ng United Kingdom na bumisita sa bansa. May unang balita si J P Soriano.
Sa pakikipagpulong ni Pangulong Bongbong Marcos sa bumibisitang si U K Secretary of State James Cleverly, napag-usapan ang mga bagay patungkol sa seguridad at depensa.
Ambassador Teddy Boy.
Ayon sa Pangulo, tanda ito ng nagbabagong geopolitics.
The new development in, in terms of security and uh, defense. Um, and it is not traditional for us to look to the to, to Europe uh, for our uh, as, as uh, to, to, to seek alliances and partnerships when it comes especially to security and defense. Um, but that seems to be the evolution of uh, the geopolitics these days. So uh, they, the, it is a welcome evolution in my view. And again, your visit here, I think, is a clear indication of that, uh, of that intent.
Ang maritime security at pagpapalawig ng trade relations ng Pilipinas at U K ang kabilang sa mga tinalakay nila Cleverly at D F A Secretary Enrique Manalo.
Republic of the Philippines, Honorable Enrique A. Manalo, and the Right Honorable James Spencer Cleverly, M P, Secretary of State for Foreign, Commonwealth and Development Affairs.
Sa kanilang joint statement of intent, binigyang diin ang importansya ng pagrespeto at pagpapatupad ng rule of law ng mga bansa.
Walang tinukoy na bansa pero isa ang U K sa nagpahayag ng suporta sa Pilipinas matapos harangan at bombahan ng tubig ng China Coast Guard ang resupply mission ng Pilipinas sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong August five.
Our relationship is founded on our shared values. And those are shared values that respect openness, that respects uh, freedom, and of course, respects the rule of law and the adherence to that rule of law.
Sa unang pagkakataon din, naging observer ang British Forces sa pinakahuling balikatan exercises ng Amerika at Pilipinas kasama ang iba pang kaalyadong bansa.
The Philippines and the United Kingdom are like-minded partners through our shared values of democracy and the rule of law, our unwavering commitment to the rules-based international order, and our pursuit of peace and stability.
Ito ang unang balita, J P Soriano para sa G M A Integrated News.
Naging maayos ang pagbubukas ng klase kahapon maliban sa mga rehiyong apektado ng masamang panahon ayon sa Department of Education. Aminado si DepEd Assistant Secretary Francis Bringas na problema pa rin ang kakulangan sa guro. Pero patuloy naman daw na tinutugunan ito. Wala rin daw naging problema sa unang araw ng pasukan sa mga E M B O school na apektado ng issue sa teritoryo ng Makati City at Taguig City. Sa huling tala ng DepEd, nasa twenty-two point nine million ang nag-enroll sa mga pampublikong paaralan sa school year twenty twenty-three twenty twenty-four. Posible pa raw itong madagdagan, sabi ni Bringas, at maaaring matapatan ang twenty-eight million enrollees noong nakaraang school year.
Hindi nakasabay ang Cagayan Province sa pagbubukas ng klase kahapon. Suspindido kasi ang mga klase roon dahil sa bagyong Goring hanggang ngayong araw. Dahil sa pag-uulan, binaha ang mga paaralan sa iba't ibang bayan. Ginawa namang evacuation center ang ilang paaralan tulad ng Kabuluan Elementary School sa bayan ng Alcala. Lubog din sa baha ang ilang kalsada tulad ng Simpatuyo Centro West Road at ang mga at ang Luga Masi Crossing sa Santa Teresita. Hindi rin madaanan ng Taytay San Isidro Bridge sa bayan ng Baggao. Pinayuhan na ang mga motorista na huwag munang tumawid sa mga nasabing kalsada para makaiwas sa disgrasya. Sa bayan naman ng Gonzaga, na-rescue ang anim na residente kabilang ang apat na bata na natrap dahil sa pagragasa ng ilog. Dinala na sila sa evacuation center.
Patuloy na naranasan na masamang panahon sa ilang lugar sa Cordillera at Central Luzon dahil sa bagyong Goring at hanging habagat. Sa Bangued, Abra, binaha ang ilang kalsada dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Wala raw maayos sa drainage kaya naiipon ang tubig. Sa gitna ng mga pag-ulan sa gymnasium, nagklase ang ilang estudyante sa Bangued East Elementary School.
Sa Abra High School naman, problema ang kulang-kulang na mga upuan. Problema rin ang classrooms at gamit sa mga nasabing eskwelahan matapos bahain noong bagyong Egay. Suspendido ang mga klase sa Abra ngayong araw dahil sa masamang panahon.
Ito na sa budget hearing sa Kamara ang hindi raw abot kayang presyo ng pambansang pabahay para sa Pilipino program ng gobyerno. May unang balita si Marisol Abdurahman.
Panaginip lang yan para doon sa <laughs> sinasabi niyong mahihirap.
Sige, salamat.
Wishful thinking at panaginip yung tinatarget natin na one million.
Ito ang banat ni A C T Teachers Party List Representative France Castro sa mga opisyal ng Department of Human Settlements and Urban Development sa budget hearing. Ani Castro, hindi pang mahirap ang four P H o pambansang pabahay para sa Pilipino program ng gobyerno.
Yung sinasabi ninyong mahihirap, hindi kakayanin yung, yung proposal ninyo. Hindi naman tumataas ng ganon ang sweldo ng tao. Kaya paano po natin masasakatuparan yung uh, four P H?
Aminado ang D H S U D na may kataasan nga ang presyo ng mga pabahay sa syudad na siya man daw kagustuhan ng urban poor.
Yung, yung in city, maganda yan. Kasi mo, ang cost of living niya mamumura. Kung nasaan yung trabaho at nasaan yung school, nandun po sila. Kaya huwag niyo pong titignan yung presyo. Ang tignan niyo po yung support po ng uh, gobyerno doon sa monthly amortization.
Dati raw kasi nire-relocate ang mga informal settlers sa mga off-city o sa malayong lugar. Iba na raw sa mga resettlement ngayon. Tumataas din daw ang value nito at makikinabang din daw sila dahil magiging sa kanila rin daw ito sa katagalan. Tumataas din daw ang value nito habang tumatagal.
Yung mahihirap po, magkakaroon po ng kanyang pag-aari. Pagdating ng araw, meron silang kayamanan na pagmamalaki na malak at milyong-milyong uh, ari-arian.
Sabi ng D S H U D, hindi raw nila ito pwedeng sobrang babaan dahil kailangan nilang ibalanse ang mga beneficiary at developer. Sa pagdinig din, natanong ang ahensya sa mga mekanismo kung paano matitiyak na mga legitimate na beneficiary ang mabibigyan at hindi mga dummy lang. Sa ngayon, nasa six million pa rin na bahay ang backlog ng gobyerno. Inamin ng D H S U D na mabagal ang one million na target nila sa isang taon. fifteen billion ang inisyal na budget na hinihingi ng D S H U D. Ito ang unang balita. Marisol Abdurahman para sa G M A Integrated News.
Nilabas ng Bureau of the Treasury ang Implementing Rules and Regulations para sa Maharlika Investment Fund Act. Ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno, magiging epektibo ito sa September twelve. Labing limang araw matapos mailathala sa Official Gazette. Kabilang sa mga nakapaloob sa I R R ang mga parusang ipapataw kapag napatunayang may nilabag ang mga opisyal na namamahala sa pondo. Sa ngayon, sabi ni Diokno, naghahanap pa sila ng mga magiging miyembro ng M I C Board. Nitong Hulyo nang pirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Maharlika Investment Fund bilang batas.
Nais daw po ng gobyerno na bigyan ng sariling bahay ang mahihirap na Pilipino sa pamamagitan ng pambansang pabahay para sa Pilipino program. Pero ilan nating kababayan nagsabing hindi nila kaya ang babayaran kada buwan. May unang balita live si Darlene Cay. Darlene?
Ivan, nagpapasalamat yung ilang mga nakausap namin sa programang pabahay ng gobyerno. Pero sabi nung iba, gustuhin man daw nila, eh hindi raw nila kakayanin ang buwanang bayad para rito.
Sino ba ang hindi nangangarap magkaroon ng sariling bahay? Para sa marami nating kababayan, tila suntok sa buwan yan dahil sa hirap ng buhay ngayon, tulad ni Girlie na nakikitira lang sa kaibigan niya.
Gusto ko mangupahan, di ko kaya eh. Kasi isa lang din ako sigarilyo tapos pag nakabili ko ng bigas, ganyan, uwi ko sa amin sa tinirahan ko. Nahirapan na nga ako eh.
May sarili na rin daw kasing pamilya ang kanyang mga anak. Talaga raw mahirap na nakikitira kaya nangangarap siyang magkaroon ng sariling tahanan.
Magkaroon ng sariling bahay para makagalaw ka ng maganda, ganyan. Makakilos ka. Kasi pag nakitira ka lang, mahirap eh.
Isa siya sa mga nais tulungan ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o four P H ng pamahalaan. Ayon sa Executive Order number thirty-four na nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos noong Hulyo, ang four P H ang magiging flagship housing program ng gobyerno. Ayon sa Department of Human Settlements and Urban Development, nasa three thousand five hundred pesos hanggang four thousand three hundred pesos ang buwan ng amortization para sa pabahay. Kaya tanong ng ilang mambabatas, paano ito naging pangmahirap?
Mataas na po yun sa sa tulad ko.
Para naman kay Merlin na nakikitira ngayon sa kanyang tiyuhin, malaking bagay ito sakaling isa siya sa maging beneficiaries. Yun nga lang.
Hindi pa kasi ganun kaano eh, anim ang anak ko. Tapos syempre magkano lang po yung kinikita natin. So dati nangungupahan kami. Kaya lang, hindi kinaya.
Pero handa naman daw siyang bayaran ng monthly amortization kung sakali. Para naman sa pamilya ni Presi Aguilar, gustuhin man, hindi raw nila kakayanin ang singil. Ngayon pa nga lang daw, hindi niya na alam kung paano pagkakasyahin ang kita para sa araw-araw na gastusin.
Talagang napakahirap ho pagkaasyahin talaga. Pero ako naman ho, eh, palibhasa sanay din ho ako sa hirap. Eh, kung magkano na lang ho ang nasusubra ho sa amin, pinagkakaasya ko na lang ho yun.
Kaya hiling niya,
At talagang napakahirap, anak, sa ngayon. Mas gusto ko nga ho sana kung mas mura ho ng kaunti.
Ivana, una nang sinabi ng D H S U D na hindi raw nila pwedeng sobrang babaan yung monthly amortization dahil kailangan daw nilang balansehin ang interes ng beneficiaries at pati na rin ng developers. At iba raw yung plano nilang maging klase ng housing ngayon kung ikukumpara dati. Ito ang unang balita sa Maynila. Ako po si Darlene Cay ng G M A Integrated News.
Hindi lang humahataw sa online craze, Gina G na rin ang Kapuso Star sa kanilang nomination sa TikTok Awards Philippines twenty twenty-three. Sa People's Choice genre, nominated sa Celebrity Creator of the Year category sina Kapuso Drama King Dennis Trillo, Primetime Princess Barbie Forteza of Barbie Forteza, Pambansang Ginoong David Licauco, Abot Kamay na Pangarap star Jillian Ward, at si Sparkle star Rayver Cruz.
Nominated naman sa popular TikTok shop creator sina Kiray Celis at Sherilyn Reyes Tan. Ang bawat TikTok user ay entitled sa fifteen votes per day per category.
Congratulations, guys!
Congrats! <laughs>
Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.